Klaruhin ko na lang sa'yo, ha? Ha? For the record, meron kong impormasyon, ha? Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General uh, si I D G, General Caramat ay nasa likod ng Pogo. Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God. Ha? Huwag kang pailing-iling dyan. Alam kong impormasyon na yan. Is that correct? Anong purpose mo?
No, sir.
Bakit ka pupunta doon kay Alice Guo? Dalawang beses ka pumunta. Anong purpose mo doon? Be, sige.
At sino kasama mo?
Like what I said, sir, ang kasama ko po pagpunta doon sa Indonesia ay I G po.
Ang tinatanong ni Sen Bato, sino ang kasama mo pumunta sa kulungan ni Alice Guo?
And we have General Macapas online to cross-check.
Yun ang tanong ko.
Ah, ako lang po tsaka ang si attorney po.
Hindi ka papapasukin doon na ikaw lang.
Sino? Alam mo, galing ako dyan eh.
Sira ba tuktok mo?
Galing ako dyan sa custodial eh. Mahirap makapasok dyan. At sino ka para makapasok doon? Ang makakapasok lang doon, abogado, pare, kamag-anak, doktor.
O opisyal?
Ikaw, ano relasyon mo sa kanya? Doktor ka ba?
No.
Pari ka ba? O ano ka ba?
No, sir.
O ano?
I don't have a relation.
Abogado ka ba?
No, sir.
O paano ka nakapasok? Who initiated the the meeting? And how did you how did you uh, enter the custodial center?
The the first time po na pumasok po kami doon, I I was still with I G po.